Hi guys, good morning. Naglalagay sila ng chicken manure dito sa may tabi namin. Ang baho nitong chicken manure na to, liquid. Ang sangsang ng amoy. 5,000 ang isang ganyan. Yung isang truck, 5,000. Kaya lang ang baho eh. Ano kaya itatanim nila dito? Hindi na pala sila Tulbaba ang nagre-rent dito. Kasi dati sina Tulbaba ang nagre-rent sa land na to. Tinamnan nila ng mais, palay. Mais, mais, palay. Ngayon, ibang tao na pala ang nagre-rent sa lupa na to. Kaya lang ang sangsang ng amoy nito. Baho. Sarado na ang mga ano namin, ha, bintana namin, pero amoy mo pa rin. Ito ang ayaw ko dito sa village kapag taniman. Yung amoy nung nilalagay nila na ano, organic. Organic fertilizer. Ah. Mas okay pa yung tae ng kalabaw. Hindi masyado ang amoy. Eto talaga ang tapang ng amoy. Sobrang baho talaga. Tingnan nyo naman ang kulay, ang itim. See, tingnan nyo yung mga tao na nagdadaan. Nakatakip sila ng ilong. Tingnan nyo. Takip sila ng ilong kasi sobrang baho talaga, ang sangsang ng amoy. Yung babae na nakakurta suruwal, ayan, yung katabi ng lalaki naka-white, sila ang nagre-rent, bagong nagre-rent, magtatanim. Taga dito din sa amin. Hi guys, good morning. Happy Friday. Grabe. Tinrangkaso. Oo. Tinrangkaso ako, guys. Sobrang sakit ng katawan ko. Sakit ng ulo ko. Tapos nilagnat ako. Pangalawang araw ko ngayon, sobrang sakit ng mga muscles ko, yung mga buto ko na kumikirot. Sinabayan pa ng lagnat, sakit ng ulo, grabe.
Hello, guys. Hello.
Hello guys, matigas po ang ulo ko, aga-aga kamo.
You're getting old.
Yeah, I'm getting old.
And you're gonna die?
Mommy is dying. You are not listening to me.
Nagising si Tonton ng 4:30, gawa ng nagpupo. Apay, gumising din. Sabi ko, matulog ka muna. Ayaw matulog.
Mommy.
Ang sakit-sakit ng katawan ko. Di ako makakilos ng ayos. Nangangawit palagi mga kamay ko. Tapos, kahapon, dinala ako sa doktor. Pumunta kami sa doktor, nag-ano ng gamot. Binigyan ako ng doktor ng gamot na pang, ano, para sa muscle pain at saka para sa lagnat.
Adi, don, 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 Don. Don, don, Mama.
Ginaano ko si Tonton.
Mama.
Baka mahawaan ko din.
Mama. Mama.
Tapos ayun, ayaw niyang matulog. Naglaro ng naglaro. Kami ni Tonton nakatulog kami.
Ba, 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 ba.
Gising kami alas 6.
I need to do that.
Ngayon, humawak siya ng cellphone. Sabi ko, walang cellphone, walang cellphone sa umaga.
I need to be the light.
Mamaya eh, napanood niyo yung nangyari sa bata, 4 years old. Grabe. 4 years old, naghawak ng cellphone maaga, tapos nagreklamo sakit ng ulo, tapos yun, namatay. Napanood niyo yun sa Facebook. At ang sabi nila, overuse daw sa paggamit ng cellphone. Kaya sabi ko kay Asher, wala, hindi ka magse-cellphone, Asher. Stop, don't. Just leave Ading alone, Asher. Ay, grabe. Sobrang sama ng pakiramdam ko.
And I'm going to die.
Kahapon talaga, nagtatry ako na mag-video ako, mag-video ako. Wala, hindi ko talaga kaya, guys. Pati pagkarga ko kay Tonton, hindi ko makarga si Tonton ng matagal. Bali, si Asis ang nag-alaga kay Tonton. Tapos pag umaalis siya, may pasahero, ibinibigay niya kay Ama. Tapos pag nagutom, ibinabalik sa akin para padedehin ko. Ganun ang nangyari kahapon kasi talaga, Asher, Asher, no. Asher, no.
Look at that!
Kasi talagang hindi ko talaga kaya.
Mommy, look at that! His hair.
Sobrang sama ng pakiramdam ko. Don't po, don't, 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 don't. Huwag mong pakialamanan yung buhok ng kapatid mo. Ngayon, ganun pa rin ang sakit ng likod ko. Ay, talaga. Kahilata pa kami.
It's here.
Say, hi, good morning, guys. Shatel. Sana hindi ko mahawaan si Tonton kasi may lagnat ako. Ay, Tonton eh. Tingnan mo yung laruan niya, yung balat ng napi, yung plastic ng napi. Gustong gusto niyang hawakan. Oh, gusto mo din ng cellphone? Don't pony Ading hair. Don't. Just leave.
Ay. Nililinis ni Ama yung tatanggal niya yung mga ano, damo kasi pagpapatraktor ulit, gawa ng nagtatanim na sila ng turi. Ayun. Ayan. Ganyan ang pagtanim nila ng turi. Ginaganyan lang.
Come here. Listen, mommy, you eat now.
Ganyan. Ganyan lang ginagawa nila. Tapos itra-tractor ulit yan. Tapos maglalagay ng ayan, fertilizer. Ayan. O, fertilizer yan. Yung black, yung ewan ko, pinaghalo-halo man nila. Black na kulay pink, na may white, tapos may liquid. Ayan, ganyan. Ganyan lang ginagawa nila. Kaya itra-tractor ulit yan, pipinuhin. Parang ganito, pino. Grabe ang baho nung nilagay nila dito, oy. Hanggang ngayon maalis, masangsang yung amoy niya. Yan.
What by doing?
Putting fertilizer.
Why?
Fertilizer for turi, for the land.
And our planet will grow?
Papa want to plant turi this year because he said last time if we have turi, we have our own oil and we don't need to buy it. Yung 10 liters kasi na oil namin, guys, umaabot ng 2 buwan. 10 liters. Yung sunflower na oil, yung karton-karton na binibili namin, pang ano yon, pang 2 buwan namin. So kapag may turi kaming ganyan, tapos umabot siya ng mga ilang liter din. Kagaya nung nakaraan, halos isang taon din namin nagamit dati yung turi oil. So ganyan lang. Ganyan lang yung pagtatanim ng turi, mabilis kaysa kapag green peas. <laughs> Isa-isa, parang pagtatanim ng mais ang ginagawa. At ang kamote, ang lago na ng talbos, oh.
Sabi ko, itanim ko sa ano eh, ayaw ni Asis. Itatanim namin dito sa lupa.
Look your shoes. Huh?
Color violet daw to.
Huh? Oh, I didn't wake up. I didn't wake up, Mommy.
Ayan na yung tractor. Ayan o, ganyan kapino guys ang gagawin oh. Diretso ano na. Diretso tanim na kami dito. Si Ama magtatanim dito sa gilid. Ayan oh, napino na. Nililinis ni Ama. Garlic daw. Alo, garlic. Sabi ni Asis, yung pechay mo i-ready mo na, ibubudbud lang naman yung pechay. Kakainin nila yung ano. Yung seeds na inilagay. Ganyan siya kadurog. Ang per minute pala dito ng traktor ay 35. Nung pinatraktor, 14 minutes daw. Ngayon, hindi ko alam kung ilang minuto. Times 35, yun ang babayaran natin yung traktor mamaya. Yay! What's that, baby? Tractor? Tractor? Binabantayan ni Asis kanina kasi nga hindi pa dumating si Baji, inabudbud na nila yung puri. Kakainin daw ng perwa. What to be? Ay, tractor. Ayun ang tractor. Ay! Mais pala yung itatanim nila dito sa gilid, guys. Sa tabi namin. Ganyan ang pagtatanim ng mais. Ganyan din ang pagtatanim ng green peas. Isa-isa. Nilagyan lang nila ng linya-linya para alam nila kung saan sila magtatanim. Sinatol Baba dati, mais, mais, palay. Ngayon, mais ulit. Walang pahinga lupa dito sa amin, no? After 1 week, 2 weeks, ma-harvest, taniman ulit. Hindi siya nakakapagpahinga. Kaya kung mapansin nyo, ang daming mga fertilizer na nilalagay. Sabi ko kay Asis, "Asis, bakit hindi tayo naglagay ng fertilizer na kagaya nung inilagay nila?" Sabi ko. O di kaya ano, o di kaya yung tae ng kalabaw ba? Sabi ni Asis, para sa mga mais lang pala yon.
Sabi niya sa turi, sabi niya, yun lang yung binili lang namin na fertilizer na yung may iba't ibang kulay, yung inihagis kanina ni Baba. Yun lang yung ilalagay. Tapos, yung sa tae ng manok na dry, chicken manure na dry naman yung nakalagay sa sako para sa patatas, para sa mga gulay. Yung itatanim namin na patatas, pumpkin, garlic, ganyan, dito sa gilid. Yun, doon naman ilalagay. Kasi bumili si Asis isang sako. Para sa patatas yun, para sa gulay pala yun, dry na ano, chicken manure. Bilis nila ha, tatlo lang sila pero tingnan niyo, bilis nila magtanim. Sakit kaya sa likod niyan. Sakit sa likod magtanim ng ganyan. Naka ano, nakayuko. Lalo ako, nako, konting yuko ko lang na ganyan. Diyos ko, ang likod ko, parang mababali na yung mga buto ko. Ah, hindi ko kakayanin talaga. Dati nagtulong-tulong ako kay ama ng ganyan. Ang sakit ng likod ko. Pero kapag sanay ka kagaya nila, sanayan, wala. Parang wala lang sila. Parang normal lang na ginagawa nila. Kulay ano, kasi may medicine yung ano. Pero yellow corn yung tinatanim nilang mais. Tapos na, ang bilis. Para lang silang naglalakad.